Tuwing November one ay pinagdiriwang ang kapistahan ng mga patay, bilang pag-alaala sa mga yumao kahit na ang totoong petsa nito ay tinakda ng November two. Meron ba tayong mababasa sa Biblia tungkol sa pag-alaala sa mga patay? Iba-iba ang paraan ng pag-alaala sa kanila, nandyan na sinay-celebrate ang kanilang yumaong kaarawan, pinagtitirik ng kandila, inaalayan ng bulaklak, kinakausap sa puntod, nagpapadasal. At pinopost din sa social media, at marami pang iba. Alam mo ba na tinatapos na ng Diyos ang paglilingkod ng mga buhay, sa mga patay, at ito ang mga katunayan. Deuteronomio Kapitulo labing-walo versikulo ten hanggang labing-isa. Huwag makakasumpong sa iyo ng sinumang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae, o nanghuhula o nagmamasid ng mga pamahiin o engkantador, o manggagaway, o engkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu, o mahiko, o sumasangguni sa mga patay. Bawal ng Diyos na kausapin pa o sumangguni pa sa namatay, na para bang naririnig pa nila tayo o nakikita. Ang kaugalian na kausapin ang patay na parang buhay ay mahigpit na pinagbabawal ng Diyos noong una pa man. Mangangaral Kapitulo nine versikulo ten, singko. Anumang masumpungang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan, sapagkat walang gawa, ni kathaman, ni kaalaman man, ni karunungan man, sa Sheol, na iyong pinaparunan. Sapagkat nalalaman ng mga buhay, na sila'y mangga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay ni mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. Ito ay isang paalaala na habang buhay pa anuman ang iyong nais gawin, plano, pangarap, gawain sa araw-araw, paghahanap buhay man, ay gawin muna, enjoy muna dahil kapag namatay ka, wala nang ano paman, ni kaalaman, ni alaala paman, wala na. Isaias Kapitulo eight versikulo nineteen. At pagkakanilang sasabihin sa inyo, hanapin ninyo silang nakikipagsanggunian sa masamang espiritu at mga manghuhula, na nagsisihuni at nagsisibulong. Hindi ba marapat na sanggunian ng bayan ang kanilang Diyos? Dahil baga sa mga buhay ay sasangguni sila sa mga patay. Ang ginagawa ng iba dahil sa mga pangangailangan, na ang mga namatayan, kanilang binabanggit nila na gabayan mo kami, tulungan at bantayan mo kami. Na para bang may magagawa pa silang tulong sa mga buhay, kaya nga't sabi sa Biblia hindi ang dapat nilang sangguniin ay ang mga patay kundi ang Diyos. Ang Diyos ang nagbibigay buhay, magagawa niya anuman ang kanyang ibigin, ganyan ang Diyos. Saan ba nakalinya kung ginagawa nila ang pagkausap, paglilingkod sa mga patay, paniniwalang nandyan pa sila, paniniwalang may nagagawa pa sila at paniniwalang dapat na may kapistahan sila? Galatia Kapitulo singko versikulo nineteen hanggang twenty-one.
At hayag ang mga gawa ng laman, sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya. Sila ay nakalinya sa hidwang pananampalatay o maling paniniwala, at saan nanggaling ang mga paniniwalang ito? Marcos Kapitulo siyete versikulo siyete hanggang nine. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos, at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. At sinabi niya sa kanila, totoong itinatakwil ninyo ang utos ng Diyos, upang manggaganap ninyo ang inyong mga salit-saling sabi. Ito pala ang kanilang mas pinanghahawakan, utos ng tao, salit-saling sabi ng tao, mas minabuti nila na tumiwala sa sabi ng tao at hindi sa sabi at utos ng Diyos.